Hi guys, ang daming sale dito guys. Sa Max. Wala namang perang pambili. Wow, nga. Ang ganda. Yan ang aking model. Gusto ko sanang bumili ng sapatos kaya lang mahal, 45. Ang ganda oh. Ang itsura ko. Hi. Ito, ano to mga bag na to? Bag na naman. Nakatambak na nga yung mga bag ko sa kwarto. Pag nag-travel ka, oh, yan. 70. Ang ganda ng mga bag, oh. Ang ganda. Baka mamaya may uwi mo pa, <laughs>
Tutunog dun sa
Tutunog doon. <laughs> Magaganda siya.
Maganda siya 20, ano lang siya, 27 lang.
Bumili ka na. 27.
Nakaipit kasi. Ito ang
Made in China.
ipit kasi saka hindi siya mabuksan ng ipit.
Nabubuksan ba?
Yung ganito, kasi ito malalapad na kaano siya, oh, kaipit. Hindi mo mabuksan. Paano masusukat?
Magaganda.
Maganda siya.
Ito yung bag ko pang travel. 37 na pala to. Yung doon 70.
Ang ganda pa, oh. Ang dami. Bibili nga ako nun siya.
Pang traveling bag. Thanks for watching guys. Bye!